Che bello, ang ganda nyo tingnan. Pero uulan niya pagka ganyan. Alam, dami. Saan kayo naglalaga-laga? <laughs> Ano ba yan? Nagkabubulol ako? Ay. Ayan, oh. Ayan. Ay, Diyos ko po, ang dami. Wow. Nakikita ho ninyo yan, maliliit na yan. Ayan, nagliliparan sila. Nakabantay. Ito, naibidyo ko na rin. Eh, talaga namang ako'y natutuwa sa kanila. Dahil talaga namang pong napagkarami-rami nila. Ay nakakatuwa silang tingnan at pakinggan kung naririnig niyo. Ayan. Kanina pa ako dito. <laughs> Daig ko pa nagbabantay ng kung ano. Dahil ako'y natutuwa na ano yung oras ko. Nauubos yung oras ko din eh. Ayan. Ay, kaganda naman nilang tingnan, oh. Iritan ng iritan. Pakikita ko mamaya ito sa aking amo. Kasi maano din yan eh. May isang araw, siya nakapansin. Kaya ako'y nakapag-video ng isang araw. Kung hindi ako nagkakamali. Ayan, oh. Ayan. Ano siya, tatlong building sila. Palipat-lipat. Ay, bali apat. Bali apat itong building na ito. Ayan. Aray yung kabila. Aring bago napunta din sa akin, ano. Ayan, oh, nakakatawa. Nakaka, ano naman talaga silang panoorin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito, ayun. Ito naman to sa antena. Pero itong dalawang ito, talagang sa tuktok pa sila talaga nag-ano. Akala mo nagbantay, oh. Nagtingin. Ayan, oh. Talagang ano, naglalaro sila. Yan, oh. Sinong hindi matutuwang tingnan yan? Eh, hili-hilera sila. Ayan, oh.